Ta. Here na. Mm.
Ang patak ng mga huli. Ano yung narok ng hipon? Ano ito? Ninay.
Hmm? Madami pa nga.
Ang dami pa. Sabi ni Katina, iki maghuli lang.
<laughs> Kala ko yung si dadami na natin nahuling ano ah.
Alin?
Madami na pala putik.
Kalahati. Parang mga mga kalahati. Ano?
Hmm.
Mga tubulan.
Yeah.
Dami din naman.
Madami na yung naka-plastic nga yun sa iyo, yung binukod mo. Sabi pati ni mama, ikaw daw ay mag-iwan lang doon sa bahay. At pag ikaw din napunta din, may lutuin kayong ulam.
Ano? Hindi kita pa ulam han sa magtatrabaho.
Mm-mm.
Ay, pala magtitira pang ulam namin sa pagtatrabaho, eh.
Mm-mm.
Pa.
<laughs>
Hindi ko dami. Sabi, mami!
Mm-mm. Tutuwa si Diane.
Sabi ko kasi nini, kung di ko maigit ako naman ang pera. Maigit ako sumama sa iyo.
Mm. <laughs> Buti nga't naisipan mo tita sumama sa akin, han eh.
Kaya nga. Ba't kaya nga?
Hindi ko naman sinabi sa iyo nung mga huli kami ng hipon.
Oo, hindi.
Wala akong sinabi sa iyo.
Basta na.
Basta ang sabi ko lang, yung pinagdadala ko ng sirok.
Dadala ka lang siro.
Hindi pa po.
Pero sabi mo lang magdadala ka ng siro, di ba ka?
Mm-mm. Yung isa doon na, patayo tayo. May ginalagay at may pangulam na. <laughs>
Ay, kasi parang magtitim ng ano, siro.
Eh, kanina ka pa nga pinapahiram ng siro, kaya ayaw mo lang manghuli. <laughs> Si Kiki, hinira ng cellphone.
Ano?
Yung cellphone.
Ang hiram.
Mm.
Mga ano lang, tatlong minuto lahat sa, minuto talaga sa ano.
Baby.
Ano?
Wait lang, baby.
Ano eh?
Oo.
Sagot dito o sa mga tabi-tabi hindi.
Nasa tabi nga yun na, nabi na.
Na, nananabing na eh.
Ba, may plastic na yun ah. Doon pala ibibigay ni Tito Tim.
Iya. Lalaki.
May bual. Ay, uliatan ka tin yun.
Mm.
Ano?
Yeah, gano'n. May plastic na nga eh. <laughs>
Mahina si Ate Lynn, hindi ka pang huli.
Mahina kay Tito Tim.
Mahina kasi Ate Lynn.
Okay na, tita, ito.
Hmm?
Um, dami.
As ka di yan! Maraming bual.
<laughs>
Di, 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 di. Dito kaya,
Ang kukunin ni Lola Sara? Sampu daw. Yung may-ari ang sampu lang kukunin.
ano ba ba?
<laughs> Iya.
Haba, sa atin.
<laughs> Aray.
Magigitla yung mga Tagalog pagdaan niyo ba? Ba't ang galing ang hipon na ito?
Nag-ano saan?
Hmm.
Nag-ano sana eh. Hmm. Iya.
Dito na ako bibit-bitin.
Madami din na ulit si Tito Ting. Iya, pero kasama kay Tita. Madami para, madami pa rin si Tito Tim nahuli. Di nakalagay na sa ano, sa rep na.
Isa't kalahati.
Iya.
Lili, hindi ko nga kaya bigay kay sa Kuya Tila.
Ha?
Kuya Tila, para kami lumaban pa rin. Bebe, oh, hipon.
Bahala.
Gusto mo? Baka na lima.
Madami yan eh.
Oh.
Salamat, maisip ang mamaya.
Oh.
Saan sa'yo na naman?
Kasi ako ng palisdaan, ako nakapanima.
Doon. <laughs>
<laughs> Oh.
Oo.
Hingi nga sa amin.
Eh, madami.
Okay na lima, oo.
Maisip ang mamaya.
Abay pa nga may apat na kilo ang aking huli. Ay pinahingi sa akin. Oo.
Iya.
Ano yung makahuli mamaya?
Ate Inay. Ate Inay, oh. Hipon. Ay, ako na ni Madun ako na di abili ng palisdaan.
Ah, nanima kayo doon.
Oo.
Salamat.
Anong nila ito? Pipiliin ko po yung malalaki at ipapadala ko po kay Nini.
Pagluwasan eh.
Para po siya may ulam. Sa kanyang boarding house. Mm. Ito po yung paborito na yun. Lagi ang hiling sa akin eh. Pagluto ko daw siya ng ganito. Mm. Pipiliin ko lang yung malalaki para maganda naman ang dala niya.
Buwa sayap.
Hmm, sayap.
Sayap. Eh, mami.
Hmm? Alimang, wala medyo alimang.
Hmm, mga sundot pati ang
Baho. Baho ha.
mabaho.
Kay isda.
Hmm, tira si.
Eh. Mami.
Hmm.
Huwag mo na. At na ano.
Na isda. Isda.
Okay.
Bukas yata yan.
Bukas.
Hmm.
Ito pong papadala ko kanina ako na po isasangag. At ito po may pang-ulam namin ah. Pinili, <laughs> pinili ko lang yung malalaki kanina. Yan, pang, pampadala kay Diane.
Kaya?
Ano kan?
Yan guys, at tayo po ay magbibigay po kay Mahal ng ano, ng hipon. At dahil po ano ah, yung kanya pong kapatid ay kapapanganak ay sabi ko po eh, para pong maganda itong ulam at para pong may papadede doon sa kanyang ano, anak. Sarap ang higop pag ganitong ulam. Aray ko. Lamig.
Dami eh. Ito sinabi mo kay Manila na eh.
Ha? No, ay. Okay.
At yan po ako pinahingi din ni Kuya Tim ng tilapia at saka Tio Avelino. Salamat Tio Avelino at Kuya Tim. At Tia Sara. At ako nakaisda pa.
Hmm. <laughs> Naka...
<laughs> Saka oh, hipon pa.
Hmm, sabi po.
Kahit po ako'y nanima, nanima, ay talaga namang sulit naman po paninima namin at pinahingi sa amin ng hipon. Hmm. Ay di ako may papadala na kay Diane. Ano eh?
Oo.
Kapain ko lang si si Isil at saka si, ano, si Tia. At yung po, tat na po yung itong kay Diane dadalhin hipon. Napapangitis na yun. Ito na malalaki. <laughs> Naniin po lang natin. At siya po yung may dalawa pa po isdang ipiprito ako. Tama na daw po yung dalawa, yan yung dalhin lahat. At masisira lang daw. At masisira, hindi ko kinakain.
Wala daw po silang rep. Baka daw po mag-i-sponsor kayo ng rep.
Wala.
Oh.
Saan ba ito? Po ito muna dalhin Diane. Ano po iniinit.
Buti ito, ay doon, may hipon po nga dito sa buno.
Dito po yung ano ah. Ako po lang nakapanima sa palaisdaan para po lang si Demi madala. Ako po sumama kay Ninay. <laughs> May ginilato ko sumama eh.
Oo.
Hmm.
Kala ko na may kakunti lang ang hipon, kaya...
Hmm, masarap ang kay Diane pang ulam. Lalagyan na po natin siya sa tupperware at papalamigin natin. Para mapag-alis mo, malamig na. Hindi na mapapanis. At yan po tayo nagpiprito na din po ng tilapia.
Hmm, ay. Ano?
Yan.
Yung dalawa pong idadalhin din po ni Diane. Tama na daw po yung dalawa.
Oh.
Yung anak mo, yung anak mo.
Nan.
Tatawag.